Ayun! Nakapag-register na ako. Tsaka nakapag-Gcash na rin ako. Totoo kaya na madali lang manalo dito? Sige, tatry ko nga. Ang galing naman. Para lang ka lang talaga nagpe-play ng game sa cellphone. Galing. Yan, yan.
Manda.
Si Papa. Ah, pa!
Nak.
Pa.
Ay, init. Ay, sobrang init. Grabe. Hindi na ako dumaan dun sa ano, sa karinderya na. Dito na ako nagpababa sa tricycle. Talagang pagod na pagod ako. Ang dami kong pininturahan kanina. Ikaw na lang umano rin sa ano. Bumili ka na ng ulam natin. Ha?
Sige po pa.
Ah, teka lang. Pera muna ako ng cellphone mo.
Cellphone ko po.
Oo, yung cellphone mo. Pera muna saglit.
Ah,
Bakit? May problema ba?
wala naman po pa. Ito po.
Dali mo na. Pera muna ako. Oh, ba't nandito to? Ano to? Games ba to sa cellphone? Oh, bakit? Online sugal to ah. Ano pa natuto magsugal tong batang to? Ah! Pabalik cellphone na to eh.
Pa, nasa lamesa na po yung pagkain.
Umupo ka rito. Ano to? Ba't kailan ka pa natuto magsugal ng ganito?
Papa, mag-i-start pa lang po ako.
Bakit? Bakit ano? Ba't kailangan magsugal? Para saan?
Papa, nakita ko lang po yan sa link po ng lagi kong pinapanood na idol.
Anong punyemas talaga? Sino idol? Nga, patingin nga. Ang hirap na ng buhay natin, Amanda. Halos hindi ko na alam kung paano ko magdodoble ng trabaho para lang mabuhay ka. Kita mo na may sitwasyon natin isang kahit isang tuka.
Ito po.
Magsusugal ka pa. Tinga!
Paano mo naging idol to?
Eh Papa, nagustuhan ko po kasi sila kasi lagi po silang tumutulong po sa mga mahihirap. Binibigyan po nila ng pagkain sa mga walang-wala po talaga.
Tumutulong sa mahirap, kaya mo idol. Di ba, mahirap din tayo, nak? Bakit kailangan idolin mo yung mga ganitong klaseng vlogger? Tingnan mo yung sitwasyon, ha? Tingnan mo yung sitwasyon. Tayo, mahirap din tayo. Wala ka nanay. Ako lang nagtataguyod. Ako lang nagpapaaral sa'yo. Ako lahat ang nag-aasikaso. Doble, triple kayod. Lahat anak, pinapasok ko para lang mabuhay tayo lalo ka na. Mahirap din tayo eh. Tumutulong sila sa mahirap, kamo. Bago nila matulungan yung isang mahirap, ilang tao ang masisira nilang buhay. Dahil dyan sa sugal na pinopromote nila. Naiintindihan mo yung sinasabi ko, Amanda? Ha? Buti sana kung pag natalo ka rito, sa'yo ibibigay yung tulong na binibigay nila eh. Ito yung mga desperadong vlogger. Ito yung mga gahamang vlogger. Di ba? Di ba ito yung vlogger na dating mahirap? Ngayon umangat na. Kaso naging ganid. Alam mo ibig sabihin ng ganid na? Hindi pa sila nasatisfy o natuwa sa biyaya ng Diyos na binigay sa kanila na magkaroon sila ng maraming followers at views at kumita na halos milyon na buwan-buwan. Ito yung mga bulaang tao. Ito yung mga taong ginagamit yung salita ng Diyos kuno, feeling blessed, pero nasa demon side. Kasi kung hindi demon mga tonak, magiging masaya na yan sa kinikita nila, sa views pa lang. Sa mga nagsishare pa lang. Alam mo ba sa araw-araw na panonood mo rito, kung magkano na yung binigay mo sa kanila? Ilang taon ka na nakapollow dito?
Papa, halos isang taon na po.
Sa isang taon na yun, shinout out ka ba? Binasa ba yung comment mo? Pinakitaan ka ba na isa kang followers nila na importante ka sa kanila? Hindi, di ba? Binibiktima ka pa nila. Binibiktima pa nila tayo. Binibiktima nila yung mga mahihirap na followers nila. Kagag ang sumunod sa mga ganitong vlogger. Habang bata ka, anak, tinuturo ko sa'yo.
Huwag kang nabubulag sa mga ganitong tao na namimigay kuno sa matatanda, sa mahihirap, tapos nagpo-promote ng sugal. Nagko-content kuno na piliin mo ang Pilipinas tapos magpo-promote ng sugal. Nagko-content kuno na maganda yung anak at sana bigyan ng magandang buhay pero nagpo-promote ng sugal. Anak, ang hirap kitain ng pera. Kita mo ilang oras akong wala. Aalis ako alas 6. Uuwi ako alas 10 ng gabi. Hindi lang pagpipintura ang tinatrabaho ko, nak, para mabuhay ka. Hindi ako naglibang para kitain ko yung 20 pesos, para kitain ko yung 100, para gawin mo libangan dyan sa sugal nito mga kumag na vlogger na to. Anak, ang hirap kitain ng piso. Hindi ka totoong tutulungan na ito. Ang totoo, mas ikaw ang nakakatulong sa kanya. So, sino ang mas tunay na tumulong doon sa binigyan nila? Yung vlogger? Hindi. Ang tumulong doon sa tinulungan nila, kundi yung mga taong nalulong sa sugal at nasira ang buhay at nagbuwis ng 20 hanggang 150. Kaya please lang anak, magmamakaawa ako sa'yo.
Papa, kaya ko din ko po kasi tinry tsaka para gusto ko din po manalo kasi para po tulungan ka, para po sa araw-araw na ulam natin.
Di bali na lang, Amanda. Anak, ikaw ni minsan hindi kita pinakain ng galing sa sugal. Mas gugustuhin kong pakainin kita ng galing sa utang kaysa galing sa sugal, Amanda. Ayaw kitang pakainin ng basura. Ayaw kitang pakainin ng dumi na mga mayayaman na nagpo-promote niyan at naglalaganap niyan sa Pilipinas. Ganun kita kamahal, anak. Naiintindihan kita kung yun ang layunin mo dahil gusto mo makatulong sa akin. Alam mo, nak, mas gugustuhin ko pang mangalakal ka na lang. At least, yung perang bibibili mo ng pagkain natin, galing sa malinis na paraan, kahit madumi yung lugar na pinagkuhanan mo ng mga basura. Mas matutuwa pa ako, anak, at mas mabubusog kaysa kumain tayo ng masarap pero galing naman sa sugal.
Sorry po, Papa. Hindi na po mauulit. Ngayon, alam ko na po.
Anak, kahit ganito tayo kahirap, kahit sobrang sakit na ng katawan ko sa katrabaho, kahit sobrang init ng panahon, kahit minsan halos tubig na lang yung pumapasok sa katawan ko para lang maghanap buhay. Kahit madalas halos hopeless na hopeless na ako, anak.
Never ako nagsugal para lang ipakain sa'yo. Never ako nagbaka sakali dyan na itaya ko yung 20 pesos na kung mananalo, ipapakain ko sa'yo, ibibigay ko sa baon mo. Kasi alam ko, anak, na walang nananalo sa sugal. Ang nananalo dyan, yung mga kumag na to. Sila ang walang talo dyan. Huwag mo na ulitin to, ha?
Opo, Papa.
Sige na, isin mo na, kakain na tayo. Oh. Paano ba susolusyonan itong mga kumag na to? Yung mga laganap sa internet ngayon. Kawawa yung mahihirap. Mahirap na nga. Huhututan pa ng itong mga vlogger na to nagpo-promote ng sugal. Grabe talaga. Kung gaano kagrabe gumalaw ang Diyos para sa biyaya ng isang tao, ganun din kagrabe ang demonyo talaga. Kaya depende na lang talaga sa tao. Dapat ito pagtuunan ng gobyerno eh. Lulubos-lubusin ko na ho ang pagsasalita sa content na to. Ako po isang taong dating sugarol at nabiktima rin ng sugal. At yan po ang isa sa nagpabagsak sa buhay ko at nagpahirap ng todo na hanggang ngayon hindi pa namin kumpleto lahat ang dapat bayaran. Nakakalungkot lang po talaga na meron akong mga kapwa influencer na kung tutuusin, sobrang dami na nilang kinikita sa buwan-buwan, sa dami ng views at shares. Ang hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa nila mag-promote ng sugal at mabiktima o malulong yung mga type B, C, D na pamilya sa buong Pilipinas. Malaki po kasi talagang kikitain nila dyan. 5% sa kada matatalo sa'yo. So halimbawa na lang po, kung merong followers na 500 na nagpatalo ng 20 pesos lamang, magaan kung tutuusin. Pero kung ita-times natin sa 500, malaki na po yun para sa isang vlogger na nagpo-promote ng sugal. What if kung sa 500 tumaya sa 1 million followers mo, ang natalo ng 100 doon ay tagli 5,000 o 1,000?
Sobrang laki po ng kikitain talaga ng vlogger. Habang kayo po na taga-subaybay sa kanila, na kung tutuusin, gumastos ng internet, gumastos ng oras, inaabangan mo sa kada time slot nila dahil masaya silang panoorin, eh mahuhulog pa doon sa patibong nila na pagpopromote ng sugal. At obvious po na maraming hopeless at sumasabay yung mga nanglalamang sa kapwa ang nalululong sa kanila, mabigyan lamang nila ng unting halaga na itataya doon sa link nila sa pagpopromote ng sugal na babalik ni sa kanila ng triple. Ginawa po ang online sugal para ma-hook yung mga kapwa Pilipino o individual na talagang hindi umaalis sa pagsusugal at nagbabakasakali ng pag-asa sa sugal at ginagawang hanap buhay ang sugal dahil nakatikim na panandaliang tamasa o panalo. Pero kung susumahin po nila, alam po nila yan dahil dyan po ako galing. Mas lamang po ang talo sa sugal kaysa panalo. Kaya sana, kung itamaan man ako mga kapwa ko vlogger na nagpo-promote ng sugal, lalo na yung mga galing sa mahirap, alam nyo kung gaano kahirap ang maging mahirap. Inangat kayo ng Diyos sa posisyon nyo ngayon dahil deserve nyo, dahil sa mga naranasan nyong hirap. Pero kung kayo mismo na galing sa hirap ang magsasamantala sa mga followers nyo mahirap, mga par, malaki ang balik niya sa taas. Pwede nyo sabihin na sanay kayo maghirap or bumalik sa hirap dahil dati kayo mahirap. Pero alam nyo na mahirap ulit umangat pag bumalik ka sa kahirapan. Kaya sana habang maaga mga par, patunayan natin sa mga followers na tunay tayong good influencer para mas deserve nating banggitin yung salitang blessing. Lalo sa mga dating mahirap na vlogger na inangat na ng Diyos, tinutukan na ng biyaya, sobra-sobra na yung kinikita. Hindi lang sa isang platform, hindi lang sa isang social media account. Halos triple na. Halos ambassador na kayo ng iba-ibang brand. Ang dami na nagtiwala sa inyo sa pag-i-endorso. Kung ano man larangan, kung ano man produkto, dahil sa dami ng followers nyo. At kayo rin ang pinupuntirya ng mga matataas na promotor na nagbubuo ng online sugal. At saludo sa mga kapwa influencer na milyong followers na demonetize man o bumaba ang views, eh hindi kumapit sa desperadong pagpopromote ng sugal. At sa mga magsisimula naman mag-vlog or na-monetize na, sana huwag kayong magsawang gumawa ng makabuluhan at magandang content. At kahit anong pangangailangan, kahit anong tawag ng kahirapan, huwag sana kayong mahook o isa sa magaya sa mga dating magaling na creator na may milyong followers na ang content ngayon ay para ng perya sa paglalive ng sugal. Kumita lang ng onte. Yun lang po.